Tama sir, meron tayong Aerox na dinala, sinakay na lang sa pickup. At uh, wala daw power. Na-stuck lang ng ano, ng two days. At uh, nalubat yung battery nung pinalitan. Ayun, ayaw na gumana, ayaw nang umandar. Parang redondo na lang redondo. Kaya check natin kung ano yung problema nito mga sir. Wala naman daw check engine eh. Saka base naman sa motor, makinis. Dan sa unahan na lang para ma-check natin. Okay, testing natin. Check muna natin mga sir. Baba pala ng kilometer nito mga sir. Yun o, one, one nine two, one nine twenty-four. Yan. Nalobat na yung battery. Kaya ibig sabihin, puntirin natin yung battery para malaman natin kung ano yung problema nito. Basta pinaka-importante, walang check engine. Nakakonect pa yung Y-connect na, na isa sa ano, nagpapalubat. Kaya pagka hindi nyo ginagamit yung unit ninyo, i-stack nyo lang. Tanggalin nyo na lang yan. Suksok nyo pagka gagamitin nyo. Tapos, gagamit tayo ng ano, ng uh, battery para malaman natin kung ano yung gagawin natin kasi hindi natin mapapostart. Bago na yung battery kaso nalubat. Siguro ano, uh, pinandar ng pinandar din uli. Tapos, walang power. Ayan, meron akong battery. At uh, tatanggalin natin to para matesting natin. Mas malaki yung battery niya compare dun sa ilalagay ko. Mas importante, makita natin o mapaandar natin. Okay, ayan, nagabit na natin yung battery. Sarado muna natin para matesting natin. Okay, redondo lang redondo. Ayan, ayaw mandar. Kaya susunod natin pupuntirihin yung kanyang uh, spark plug or yung cap. Yun ang pupuntirihin natin. Sabay na rin ang pakinggan natin yung kanyang uh, tunog ng fuel pump. Tatanggalin natin to. Ayan, okay, ito mga sir, tanggal ko na lang yun ang dito. Tapos ito yung spark plug cap niya. Sa pinakadulo ng spark plug cap niya, ayan. Itata na. Tinanggal ko muna sa pagkakalagay sa kwan. Dahil uh, titignan natin to kung may kuryenteng lalabas dito. Ayan, check natin. Tapos, Okay, malakas yung kanyang kuryente. At uh, gagawin natin, kasi ito minsan nagkakaroon ng problema sa spark plug cap. Hindi ito. Itututok natin doon sa pinaka spark plug kung aandar to. Tapos susunod natin gagawin, kapag ayaw pa rin, bubuksan natin yung spark plug niya. Basta pinaka-importante, walang check engine para safe yung ano. Okay, ito mga sir, tinanggal ko na yung spark plug niya. Ito yung spark plug niya, tinanggal ko. Meron naman kuryente lumalabas dyan, pero kailangan pa rin natin mag-try. Ito, nanghiram ako ng uh, spark plug doon sa motor na umaandar. Testing muna natin to. After natin matesting ang uh, spark plug, kung same pa rin, ang uh, i-check natin dyan, injector o yung fuel pump na. Kasi kapag ka nag-check tayo ng ganito mga sir, pinaka-importante, wag na wag muna tayo magpapabili ng pyesa. Baka kasi uh, kapag ka nagpabili tayo ng pyesa, hindi natin magamit, sayang. Kaya kailangan check muna natin kapag ganito yung problema ng motor ninyo, check nyo yung kuryente, lalo pag nalubat battery, unang-una para ma-check nyo. Check nyo yung kuryente, tapos yung bato ng uh, fuel pump na gasolina papuntang makina. Kasi makikita naman sa unit, sariwang sariwa pa. Kaya check muna natin to. Ayan, pagka-testing ko, same pa rin. Kaya ang i-check na natin yung bato ng uh, gasolina papuntang makina. Kaya tatanggalin ko yung spark plug. Ito mga sir, binalik ko na yung spark plug niya. At uh, ito, tinanggal ko yung kanyang uh, fuel line hose na nakakunik dito sa fuel pump sa ilalim ng tangke. Kasi siya mga kasi nasa ilalim ng tangke yung kanyang uh, ano yung hose. Kaya titesting natin. Dapat pagka on ng ignition natin, mayroon dapat yan na tutulong gasolina kapag tinanggal to. Kaya testing natin. Okay, on ko na. Yan, kahit hindi ko ipakita sa baba, dapat meron nang pumatak. Dito walang pumatak. Kaya normal talaga yan na hindi aandar yung motor mo. Kahit anong gawin mo, lulubatin lang yung battery, mapapabili ka ng battery, hindi pa rin aandar yan. Kasi yung fuel pump, ayan, hindi gumagana or walang bumato. Kasi kung sa ano naman yan, kung sa wire, magche-check engine. Kaya gagawin natin, sasalangan natin ng uh, M I A, yung aking pinang-diagnose kapag uh, fuel pump ang problema, sasalangan natin.
Kaya ito mga sir, ginamitan ko siya ng biya. Kumbaga binaypass ko yung fuel pump. Tapos sinuksok ko dito. Hindi ko kasi pinipitawan kasi yung gamit natin na pantusok. Pang-click. Kaya ito ginamitan ko mas ng ganito. Tapos saka natin itatry pa rin kung mag-i-start siya. Buksan mo nga yan sir. Ayan o. I-on mo nga yan. Sige, isagad mo. Tapos paandarin mo sir. <laughs> Ayan, wonder.
Andar na. Andar na, andar na.
<laughs> Ito mga sir, wonder siya. Kaya ibig sabihin yan, ang uh, may problema, yung ating fuel pump. Wala sa makina, wala sa spark plug, wala sa spark plug cap. Pero na-trace ko na rin yung kanyang spark plug cap na kalawang na kapag kanalubak, pag nahugot, mamatay. Isa rin yun sa kailangan dapat palitan. Pero yung fuel pump, kaya kung mapapansin nyo, hindi ko tinanggal yung uh, ano yan, wire. Nakakunik pa yan sa ilalim. Kaso walang gasolinang tumutulo. Kaya nakumpirma natin, ang may problema dyan, yung fuel pump. Dahil uh, version one to. Version one to, di ba?
Yes, yan.
two? ito na to? Ah, version two. Yan, walang tumutulo. Kaya matic, fuel pump ang problema. Kaya dapat, napaka-importante na tinitrace muna bago tayo magpabili ng pyesa. Kaya ngayon, na-trace na natin, magpapabili lang tayo ng pyesa. Kaya mandar na siya. Kaya natanggal na natin yung fuel tank niya. Kasi magpapalit tayo ng fuel pump. Sana yung fuel tank? Ayan mo. Ayan mo. Testing natin bago natin ikabit kung uh, fuel pump ba talaga or sa wiring. Yan. Pero kapag ganito mga sir na uh, halos bagong-bago pa yung unit, bihira naman kasi nagamit. Matic yan ano na fuel pump. Pero para makasigurado tayo, check natin dito. At kung talagang fuel pump, dahil pinabili ko na si sir. Yan, bago. Nasa ano, original ito mga sir. I-testing mo, i-kabit mo dun.
Tanggal yung baterya.
Ha?
Tinanggal yung baterya.
Tinanggal? Sige, salpak nyo na, mamaya na lang. Sige, salpak mo natin mga sir. Kasi nakatanggal pala yung battery niya. Salpak mo natin sa ano, sa fuel tank na. Ayun yung fuel tank niya. Okay, yan mga sir, binabalik na natin yung fuel tank. At uh, ito yung ating uh, pinagpalitan. No? Yan, ito yung pinagpalitan natin mga sir. Nasa apat na libo rin yung isang set nito mga sir. Tapos mamaya, testing natin. Isaksak mo muna to para tumunog.
Okay, ito mga sir, umaandar na siya. Ayan. Kaya matic, fuel pump lang yung problema nito mga sir. Bukod dun, wala na. Mm-hmm. Okay, ito mga sir, naibalik na natin yung mga flarings nito. Dahil uh, okay na. Napalitan na natin yung uh, fuel pump. Tapos, titesting natin ngayon. Binalik ko na ba yung battery? Binalik ko na yung battery ko? I-testing mo muna. Kunin mo muna yun. Lubat pa. Kunin mo muna. Ah, kasi binalik, binalik kagad kasi yung uh, battery niya nang uh, hindi pa na-charge ng maayos. Kaya, easy series na lang natin. Kung ba, isuso na lang natin. Ah. Ayan, para mapandar natin. Okay, ito mga sir, bala easy series natin. Positive, positive ha. Pagka mag-series kayo ng battery. Ayan, positive. Doon din sa positive. Huwag niyong pagbabalik rin. Baka makalimutan nyo. Mag-i-spark dyan. Okay, ayan. Start na kagad. Yung battery natin, kapag nalubat ng ganyan, at alam niyo naman na bago yung battery ninyo at uh, walang problema, o alam niyo yung nangyari sa motor ninyo, na puro kayo uh, push start, na kahit na hindi na umaandar o ayaw na umaandar ng motor, push start tayo ng push start, malulubat yung battery. Pero kapag ka, ano, wag, hindi nyo na kailangan ipa-charge, kusa na lang siyang mag-charge dyan sa battery nyo, sa, sa motor ninyo. Kapag uh, ano, tumatakbo. Yung Y-Connect, ayan, dinisable na lang natin. Kasi hindi naman din uh, nagagamit yung Y-Connect. Ayan, smooth na smooth siya. Oh. Bali, tinatakbo nito, nineteen thousand two hundred forty-five. Batang-bata pa mga sir. Kaso, ganoon talaga. Hindi natin masabi kung kailan man isira. Ayan, tapos nag-C V T cleaning din tayo dyan. Kaya, goods na goods na. Ayan, pwede lang makauwi. Ayan, Aerox B two. Uh, Y-Connect, keyless. Ayan, labas mo na. Testing mo muna. I-test mo muna kung may power. Ayan, ganun lang kayo nyo mga sir. Mag-troubleshoot nyo muna ng maayos bago kayo bumili ng pisa. Baka kasi mali yung mabili yung pisa, sayang. Okay.